Yan. Hanggang doon sa baba doon guys, mataas yun. Hindi na tayo makapunta doon kasi baka madulas pa tayo dyan. Bale doon ko na lang titignan sa baba guys. Ito, mahirap din dumaan dito. Dito. Sobrang hirap guys. Ayan. Kailangan ko pang ayusin to. So guys, tignan nyo yung nangyari dito sa hose natin, oh. Nayupi-yupi siya. So what's up mga kabsat? Bale, for today's video guys ay mag-ayos ako ng tubig. Kasi yung hose namin sa kwan, sa bundok doon sa kwan niya, sa unahan niya, hinanod ng kwan, ng ilog ng kwan, bagyo. Hindi ko alam kung may ano, kung nandun pa yung mga hose. Dito na ako sa kwan, sa may kamilinahan. So yun guys, nandito na ako sa kwan, sa unang tawiran ng kwan, ng ilog na kwan, pinagkuhanan namin ng tubig. Dito. Bali, pupuntahan ko muna yung puno niya guys. Yan. Medyo malabo pa tong kanya guys, yung tubig niya. Pero tatawid tayo. Medyo malalim pa tong pan guys, yung tubig. Kaya sigurado nung bagyo ito, sobrang tumaas ito kaya naanod yung pan namin, yung hose. Medyo malakas pa konti tong pan, yung tubig. Malinaw na siya guys, pero pan, pero pwede na itong mga panligo-ligo sa bahay. Bali, dalawang araw na kasi guys na pan, wala kaming tubig. Bali, nung unang araw pa lang yata ng bagyo eh, wala na. Naanod na yung hose namin. So nga guys, dito banda, meron pa naman yung hose. Ito yata yung hose namin, ayun pala. Baka dyan sa banda riyan na ano, kasi tinignan na to nung pan, yung isang kasama ko nung nagtitingin dito, pero hindi niya naayos. Ako, pumunta ako dito, baka sa baba sakali na kuan maayos to kasi wala na talaga kaming tubig sa bahay. Wala kaming gagamitin. Oh, dito guys, meron pa naman. May tubig pa naman. Ay, meron pa naman yung hose. Yan. Ito guys, yata yung hose namin. Ito. Ito ang ayusin natin. Dito guys, malinaw na tong tubig. Oh.
Meron man naman lumalabas konti guys, oh. Pero tingnan natin sa pinakapuno niya. Yan guys, dito talaga eh kuan, napakahirap ang magtingin ng tubig dito pagka kuan, pagka ganitong nasisira yung tubig namin. Sigurado pagka may malakas na ulan, sigurado na ano itong mga hose namin. Dadaan tayo dyan guys. Hindi tayo pwedeng dumaan dyan kasi wala nang daanan dyan. Baka dyan sa bandarya nasira yung kuan, yung hose. Sa UP-UP daw yun, yung sabi nila, yung unang pumunta dito. Yan guys, kailangan natin pumunta dyan. Dito tayo dadaan, hindi na natin anuhin yung ilog kasi kuan, hindi tayo makaakyat doon. Dito na lang tayo sa gilid. Pero napakahirap nga lang, ang dulas ng mga bato. Yeah. Ganito talaga dito sa probinsya guys, minsan maganda, masaya. Pero yung mga ganitong panahon lang ang kuan talaga, mahirap. Oh, yun guys, oh, na yupi-yupi. Wala. Kailangan ko pang ayusin to. Update ko na lang kayo mamaya guys, kasi wala tayong taga-video. Ayusin ko to. So yun guys, bale kuan. Yung unang pumunta pala sa amin, yung unang pumunta pala dito, nagpahigop ng iba. Ito. Pero tatanggalin natin to. Oh. Kasi ito ang kuan, ito yung natanggal, yung naanod. Ito ang lalagay natin. Subukan natin to baka pwede pa. Papahigop natin dito sa puno niya. Ito guys, oh, talaga dito talaga pumasok yung tubig. Oh. So guys, oh, kailangan natin lumusong dyan sa kwan, sa kipot na yan, oh. Para ipahigop natin tong kwan, itong puno niya. Yeah. Yun. Tapos guys, na mamaya babalikan na naman natin ulit to.
Dito talaga to galing guys, oh, dito. Dito. Dito natin ipapahigop. Ito. Ito guys, maraming yupi pa dyan. Doon din pang titignan. Ito, doon hanggang doon sa baba. So yan guys, naipahigop po na to. Ito pinalitan ko yung nilagay ko kanina. Ito yung unang nilagay ko pero pinalit ko tong isa. Ito yung pinahigop ko kasi kahit daganan ko ng malalaking bato yun, hindi mayuyupi to kasi matigas to. Samantalang ito, pag hindi natin dinaganan, baka maanod na naman. Ito malambot kasi pag dinaganan ito. Kaya ito na lang nilagay ko sa puno niya. Ito, dudugtong ko na lang dito. Ito, dudugtong ko dito. Dito. Oh, medyo malakas. Dudugtong ko dito to guys. Tapos sa baba na naman, isang dugtungan na naman yun. Pero yung isa hindi ko pa naayos yun. Ayusin ko pa yun. So guys, itong bag pala natin, tali itong laman nito. Tali. Goma. Pantali natin sa pagdudugtungan natin. Ito, mahaba itong mga tali na to. Ito yung gagamitin natin pantali. Kung wala tong tali na to guys, wala, hindi natin maidudugtong itong mga to. Kasi yung mga tali na gamit natin dati dito noon, nawala na. Ito, talian ko muna to. Ito, dugtong natin dito. Tapos pag nadugtong natin to, doon na naman tayo sa baba magdudugtong. So guys, tignan nyo yung nangyari dito sa hose natin, oh. Nayupi-yupi siya. Bale, ayusin natin to. Pwede pa to kasi wala tayong pangpalit. Yung kinuha ko kanina, maliit pala na hose yun. Ito. Tapos ito. Ang daming yupi. Hanggang doon. Ayusin muna natin dito. Oh. Ito na. So guys, dugtong ko na dito. Tapos dugtong ko na yon. Tapos pupunta na ako sa baba. So yan guys, naidugtong ko na dyan sa bandarian. Dito na lang ako sa baba. Papunta na ako sa kwan, sa unang pinuntahan natin dyan sa baba, yung sa may mahinang tubig. Pero susundan na natin tong hose dito guys kasi may pwedeng pagputulan pa dyan. Dito na tayo dadaan.
Ayun, laglag muna natin itong dala natin hose. Kaya pag dinadala natin. Kala ko kasi nawala tong hose guys. Itong hose, kala ko nawala. Hindi pala. Sa UP-UP lang pala. Sobrang hirap guys. Talagang tiis lang talaga pagka meron naman na tubig, okay naman na. Ang paggawa lang talaga ang kwan, mahirap. Pag nasira, ang dulas ng mga bato. Yan guys, baba tayo dyan. Nako! Ay, kala ko naiwan ko yung kwan ko. Yung itak ko. So yan guys, kunin natin yung hose. Baka maiwan natin. Marami tayong paggagamitan nito sa bahay. Yan guys, dito na tayo dadaan. No? Tignan natin dun guys kung kwan. Kung meron pang pwedeng pagputulan pa na dyan. No? Tignan natin dun guys kung malakas na. Pero putulin muna natin dito mas sure. Tignan natin kung malakas na. So yun guys, malakas naman. Medyo malakas naman. Oh. Yan guys, dugtong na natin. Tapos pupunta na ako dun sa baba. Dun sa pan, pinagdugtong ay pinag-alisan doon. So yun guys, ang ganda ng mini falls to. Yan guys, tignan natin doon kung malakas na. Yan guys, nakikita ko na, medyo malakas na. Ayun na.
Kung sakaling kon guys, kulang yung lakas niya, pagka wala akong trabaho, dodoblin ko na lang titignan to. Pero para sa akin kasi ito, eh malakas na to. Oh. Tapos titignan nyo dyan sa mga ko. Itong ganito kalakas na tubig na darating doon sa amin guys ay sobrang kon na, sobrang ganda na. Itong ganito kalakas na tubig, sobrang kon na, sobrang useful na sa amin. Daming pakagagamitan na nito. So, sobrang lakas. Ito, dudugtong ko na lang dito. Tapos punta na ako doon sa baba. Kalihapon na din. Doon tayo dumaan guys. Oh. Oh. Ito pala guys, kuan, puno ng balete. Oh, balete. Laking kahoy. Tingnan niyo yung kanya guys, oh. Yung ugat niya, yung parang roots niya. Ugat. Sanga-sanga. Yan guys, dugtungin ko na lang to at pupunta na ako sa baba. So yun guys, dito nga pala dumaan yung hose natin. Hindi na natin makikita dito. Dito dumaan. Doon sa gilid. Doon. Hindi na natin yan masusundan dyan guys kasi masukal na dyan. Baka may ahas pa. Buti sana puro kapota tayo. Bale doon ko na lang titignan sa baba guys. Ito mahirap din dumaan dito. Dito. Kaya iikot tayo dyan sa may kwan dyan sa taas. Hindi na natin susundan tong ilog. Iikot tayo dito sa taas para kwan, less hassle, para hindi na tayo mahirapan. Tignan lang natin doon sa banda roon sa baba kung malakas doon at hindi na natin titignan dito. Kasi hindi naman naabot ng tubig dito. Ayun lang guys, ang problema lang dyan kasi pagka merong leak, yung mga butas na maliliit, siya pa yung kwan guys, yung tapon ng tubig. Eh, yung lakas nun guys, eh, mababawasan pa yun pagkadating sa amin. Kasi malayo pa ang kwan doon, ang tatakbuhan. Eto guys, pababa na dito sa kwan, sa may ilog din. Parang shortcut lang ba? Hey! <laughs> Kita din na raw. Kumigsa di na raw. Butong sama to.
<laughs> Natatakot guys, natatakot. <laughs> Natatakot umakyat guys. Yung mga kwan guys, yung mga taong yon, eh kwan, halos dito lang sila guys nakatira, malapit lang. Malapit lang dito. Hindi katulad sa amin na mga medyo malapit sa kwan, highway. Diyan lang sila sa bandarian. Diyan sa bandarian. Yeah. Ano? Yung sinorkatan natin. Diyan na tayo sa taas dumaan. Oh. Yan guys, malalim siya. Diyan ako dumadaan dati. Papunta doon. Pero nung nalaman kong may daan pala dyan sa kwan, sa taas, diyan ako dumadaan. So yun guys, tinignan ko may tubig naman. Kaya kwan, bago tayo umuwi guys, bago tayo pupunta doon sa banda roon, bago tayo pupunta doon sa pauwi natin, ipapasyal ko muna, ipapakita ko muna dito yung mini falls dito sa amin na dating pinupuntahan namin, pero nung palagi na yung mga malalakas na ulan, wala na, medyo nasisira na, saka kwan, medyo bato-bato na siya. Ito dati yung dating dinadayo namin guys na falls. Ito. Tingnan natin dyan sa banda riyan. Ito. Maganda ito nun guys. Oh. Yan. Hanggang doon sa baba doon guys, mataas yon. Hindi na tayo makapunta doon kasi baka madulas pa tayo dyan. Ito guys, oh. Tignan nyo guys, ang ganda. Ito guys, wala yung bato noon. Medyo malawak ito noon. Tapos ayun, nahukayan na yon sa banda roon. Doon kami nagtatambay dati noon. Ito, maluwang to noon. Pero ito, kasi galing dito sa taas ito. Ito. Naitambak dyan kaya wala na. Wala nang paliguan. Kaya medyo delikado na doon. And guys, sa amin kasi guys dito sa probinsya, mahilig kami sa mga kwan, sa mga outing-outing na kwan dito lang sa amin. Kumbaga picnic-picnic ganon. Mahilig kami nga sa mga picnic-picnic, lalo na pagka may mga birthday, birthday ganon, mga celebration. Nagpi-picnic kami sa ilog-ilog, nag-ano kami, nagtitingin kami ng mga kwan ay yung mga may magagandang view. Tapos yun yung dinadayo namin. Katulad niyan dati. Pero ngayon wala na pumupunta dito, tsaka kwan, wala na, masukal na siya. Marami ng mga damo.
So nga guys, meron na dito. Medyo malakas na siya. Okay na to na kwan, kalakas na dadating dun sa amin. Ito na pala yung kwan guys, oh. Kung makikita nyo yung tinuturo ko sa iyo kanina na kwan na falls. Ayun. Ayun, oh. Ayun yung hindi natin nakita kanina. Doon tayo kanina sa taas. Tingnan nyo guys, oh. Sobrang ganda ng view. Malaking mga bato. So yun nga guys, may isang dugtungan pa doon sa banda roon, doon sa may kakahuyan. Idugtong ko dito, tapos may isa pa doon. Ayun na lang yung last na idudugtong natin. Tapos yun, diretso na doon sa bahay. Dugtong ko na lang to guys. So yun nga guys, nandito na ako sa kakakahuyan. Bali last na dugtong na to. Diretso na to sa bahay namin. Ito. Oh, medyo malakas na to. Okay na to. Oh. Oh. Dugtong ko na lang to. Tapos uwi na tayo. Nandito na tayo sa kan guys, sa may kakahuyan. Mga karamihang kahoy dito guys na nakatanim kan Gmelina. Ito guys, nakailang harvest na sila dito ng Melina. Tapos yung mga nagharvestan nila guys, nung nagputulan ng Melina, nagsasanga na naman. Tapos kuan, nagiging kahoy na naman. Ayun, haharvestin na naman nila. Hindi yun namamatay kasi ang Melina guys. Pagka pinutol mo, ano, magsasanga na naman yan. Yun na naman yung panibagong haharvestin nila pag ano, pag lumaki. Pero ngayon kasi guys, mahigpit na sila sa kahoy. Kailangan na lahat may permit na. Kaya bihira na sila makapag ano ng kwan dito, ng kahoy, makapanguha. Kaya guys, tingnan nyo yung agos ng tubig oh, galing doon sa hose kanina. So nga guys, pauwi na ako. Bale, dito na ako sa gitna ng kakahuyan. Oh, ang dilim na dito, pero dyan sa labas dyan, pagkalampas natin dito sa kakahuyan, medyo maliwanag pa dyan. Kaninang pumunta ako dito mga 3:20 siguro or 3:30. Mga magpa 5 o'clock na siguro. Medyo malayo pa tong lalakarin ko guys bago ako makarating doon sa bahay. Kaya ako guys, binibilisan ko na yung paglakad ko. Oh. So nga guys, sa mga bagong kan pala natin, subscriber natin, maraming maraming salamat po. Sa mga patuloy na nanonood po sa aking mga video, maraming maraming salamat po. Sa mga nagla-like, nagko-comment dyan, maraming maraming salamat po ulit. So nga guys, hanggang dito na lang. Salamat sa pagsama sa akin sa video na to. At kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe, like, and comment na din guys. So yan guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye.